Kumusta mga kabayan? Time check natin. five thirty-three. Temperature negative six. Feels like nine. Medyo malamig ng konti ngayon. Medyo nag-snow kahapon. Ito bicycle lane. Ito yung daanan ng bike. two percent hindi mag-i-snow, hindi rin uulan. Medyo maliwanag yung kalangitan ngayon. May nakikita ko mga stars. Yan, French word. Lahat dito, French. Nakikita mo, bihira ka lang makita ng English word. Yan, may nakita to. Maximum speed, thirty speed. Yan. Yan, may mga bike ka rin makikita dito. Yan, sa gilid. Yan yung mga ganito. Lagayan ng bike yan. Ito parking. Pag more than one hour ka, magbabayad ka dito. Pero kung naka-hazard ka, mga one hour pwede, or thirty minutes less. Yan. So yan siya. Diyan ka magbabayad. Ito, ito phone booth. Kaya alam na nagamit kasi halos ng mga tao dito may sariling cellphone. Yan yung store. Yan, mga mumurahin na mga store dyan, mga second hand. Tayo sa trabaho ko ngayon.
Yan. So nga pala, naka, naka winter boots ako ngayon. Yan, naka snow pants. Kasi negative six siya. Yan. Kasi lalamigin tayo. Lalamigin yung paa natin. Tsaka um, mahirap na ma-frostbite. Ayan. Pag nagtatrabaho ka dito, yung araw mo kulang. Mabilis na yung oras dito. Di tulad sa Pinas. Kaya matagal yung, mahaba yung araw pag nasa bahay ka lang. Ayan. Eh, siya nga pala ito. Ayan, may ganyan na signal. Kasi warning yan na may barrier dito sa gitna. Ayan, protection yan sa mga nagda-drive para hindi sila, para makaiwas sila, para hindi sila mag-bump sa gitna. So, laking tulong yan. Yun ang ilaw na yan, laking tulong yan para sa, lalo na pag winter. Ayan. Kaya kailangan mag-ingat din sa pagda-drive kasi madulas din yung mga sasakyan, lalo na pag ganito na ganyan pa palusong. So kailangan mag-ingat, lalo na kailangan mababang speed lang. Yan. Kaya yung mga gustong kumuha ng mga exam sa driver's license, gustong gusto nila yung winter yung iba. Kasi walang maximum speed masyado. Kasi mara maraming snow. Yan. Kasi mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa ating video.